Hello guys! Dito na naman ako. <laughs> Ano? Ito sabi kong istiwitis. Istiwitis. Ito ang gawin nating pangkulay sa mga ano. Saan na ba yung gunting ko? Ay, ay, ay. Ang gunting. Kunin natin tong ano. Ito mga brown ba oh. Hindi na to pwede. Guba. Pero pag ano, yung patay na to, tapos okay pa yung liso, hindi nag-dry, okay yun. Oh, hindi na pwede. Kailangan gamitin natin yung mga ganito pa, green. Green. Para yung liso niya ganito, basa pa babasa ang liso. Hindi pwede kung dry na kasi hindi na yung magkulay yung ano na yung kulay na. Hindi na masyadong mapula ba kung dry. Yung sa iba pinaano nila. Binibilad to para mag-dry yung liso. Pero kung gamitin mo, ibabad mo pa ng tubig kay para ano, tapos kumuson. Mabuti na tong ganito, gawin mong lana. Lana tawag eh sa amin. Ano, pakuluan na lang para pag magamit ka, hula na lang ng hula para ano, diba? Easy na lang paggamit. Kaya samahan niyo ako mag ano, mamansa na naman tong kamay natin ito, mansa. Parang ano, nasira yung iba nung nagbagyo. Na ano sa bagyo, dami, dami ngang sira doon. Pero marami pa yun, marami pang mga ano. Taktak natin baka may mga spider.
May una akong nagawa. Hindi ko lang yun na video. Nabali yun paghangin. Inuuna ko na yun. Isang lipid lang yung ano, nahimo ko. Kasi kaunti lang. Siguro, itong isang balde na to, oh, mga half gallon siguro magawa. Tingnan lang natin kung kaabot ng half gallon. Kung umabot to ng half gallon, bigyan ko yung may-ari nito. Trabahoso to, pero mas trabahoso yung ano, yung ibilad mo pa. Tapos kung hindi matapat ng init, ibalik mo pa naman bilad. Tapos pag matuyo na, tapos kung magtimpla ka, oh, babad ka naman ng ilang minuto para mag ano, lumambot yung kulay niya. Ito, timpla ka na lang ng timpla. Dito ka lang trabahoso dito sa pagbalat at saka pagpakulo. Pakuluan mo to eh. Pakuluan mo ng mga ano, 5, 10 minutes to 15 minutes yung pakulo. Para kahit abutin pa ng 2 taon, hindi masira. Dito ko lang na ano ba, yung istiwitis nila, di na ginawa nilang ano, binibilad sa araw para mag-dry. Di. Yung nakakita ako ng ano, kapitbahay namin dito na maraming bunga yung istiwitis nila, nanghingi ako. Yun. Kung may handaan dito, yun ginagamit, hinihiram. <laughs> Hinihiram nila, manghingi. Hinihiram kasi yung kuan, yung galo na ano, nilagyan ko, dinadala nila. Tapos binabalik nila.
Maganda maganda to sa ano ba? Masarap sa adobo. Ito. Oh, yung ano, gulay na lang. Langka. Magulay ka. Diba, may gata yun. Lagyan mo din ng ganito. Stiwitis. Sarap. Okay.
Lang kalahati. Saka ito. At ito na yung naano ko. Na ano ko. Walang balat. Ito sabi ko yung nag, wala ba, patay na yung balat na pero basa pa to, basa. Okay pa yan. Porma ko. <laughs> Parang ano eh. Daming ano ba? Patay na yung balat. Ito man ang ipon ko. Yung dry na ang liso. Dry na siya. <laughs> Hindi na pwede kasi dry. Ay, kaunti na lang. Ay, kaunti. Marami pa. Kalahati pa.
Ito na lang, ihula pa. Ito na lang. Ito na ang lahat. Itong galon, half galon nga tubig, i-try natin kung malibel yung dito. Basta yung tubig ilagay, malibel dito. Kasi dalawahan yung ano to eh. Balikan pa pag ano, mamaya. Ganun lang tubig. Tapos kumuson. Kumos, kumos. Gaya lang ng ano ng buko para makuha yung lahat ng pula niya. Kaya hindi pwede yung tuyong istiwitis kasi hindi makuha yung pula niya. Dapat makuha yung pula. At itong liso, uulitin pa to. Itong kuwanak, ang kato ba to? Ang kaldero nga ano? Ang kaldero ba nga lagaanan? Yung steamer nga ano? Be, kunin ko tubig, bebe. Kay hunti kamot may kuon. Pitsira. Ang tubig na ito, nabigyan ng tubig.
Tama. Mama pinagkatawa.
Tapos, eh.
Pinagkatawa. Tama
Salaing.
Ah! Ha? Ah, may luto pa? Di kung may luto man eh. Nanguha ba sila King kaina? Sila King bay namuol gay na? Ulitin pa natin at ubusin natin yung tubig sa its kuan, tungang galon. At ang liso, oh, mapula pa. Kaya kunin na tong lahat ng pula niyan. Ano pa natin? Ano tawag doon? Lagyan pa ng ano. Ito. Is mga 3/4 ng isang galon. Tingnan nyo. Pumuti yung mga liso. Ganon. <coughs> Oh, buol na, day. Ipabuol ni dyan sila Salve. Yan na lahat. Pakuluan na lang natin yan. Mga 10 minutes to 15 minutes nating pakulo. Pagkulo na, mga start tag-count sa time. 10 minutes to 15 minutes pag-umpisa na ng pagkulo. Pabayaan na lang natin, iwanan natin. Basta yung siga niya, permanente yung apoy. Oh, kulo na kulo.
Maya. At ngayon, hanguin na natin ang ating nilolot, o pinakuluang istiwitis. Umabot na ng 20 minutes. Ay. Saing tayo. Nakita naman na ito hang palamigin na lang natin at isulod sa galon. Palamigin. Ito na pala guys, yung ano, yung bali 3/4 sa galon nga ano, tubig na nilagay natin. At ito yung kabuuhan. Oh, hindi na ano, hindi na puno tong half galon ng ano, istiwitis. Yung napakuluan na. Yan lang guys. Thank you. Thank you so much sa inyong papanood. Sana kung may istiwitis kayo sa inyo, ganun din yung gawin nyo. Abutan ako ng gabi. <laughs> Thank you sa inyo guys. God bless you. God bless. Paki-subscribe sa aking YouTube channel. Okay, thank you guys ah.